Ayan. Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, mayroon na tayong kumukulong tubig dyan. Yan ay lagyan natin ng manok. So itong ating manok guys ay atin nang nahugasan ng maigi bago natin lutuin. Ayan, ilagay lang natin lahat yung ating manok dyan. At bilangin nyo na kung ilang piraso yan. Ayan. At dahil maulan ngayon, kailangan natin ng may sabaw. At syempre yung ating manok ay hindi pwedeng walang halong gulay yan. Lagyan natin ng kamote. Kamote yung ating ilalagay para maiba naman. Yung ating kamote ay kulay violet. Ayan. Diba? Pagsabayin na natin yan kasi yung kamote, matagal-tagal din yan maluto. And of course, lagyan natin ng luya yan. Ayan, nahiwa na luya. Yung ating mga sangkap ay inahanda ko na rin para wag na natin pahirapan yung ating mga sarili. So, next natin ilagay yung ating sibuyas. Yung ating sibuyas ay buhay na buhay yan. And then, lagyan na rin natin ng mais para maiba naman yung lasa ng ating tinolang manok. Ayan. At huwag kayong magtaka sa sabaw dahil violet yung ating kamote, violet din yung ating sabaw. Ganon. At syempre, para malasa yung ating tinola, maglagay tayo ng asin. Pag ako ang nagluto ng tinola, hindi ko na yan igigisa guys dahil ayaw ko nang mamantika pagdating sa sabaw. At lagyan na rin natin ng Knorr chicken cubes. Ayan. Tinanggal ko na sa plastic at nang mapabilis tayo. O diba lagi tayong nagmamadali? Yes, lagi tayong nagmamadali dahil may tindahan tayo. Ayan. Isang Knorr chicken cubes. And then, kahit naglagay na tayo ng asin, maglagay pa rin tayo ng patis.
Ayan, patis. Pandagdag lasa din yan sa ating sabaw. And then yan, hayaan lang natin yan na kumulo hanggang maluto yung ating manok at iba pang sangkap. At syempre, para mas mabilis kumulo at maluto yung ating manok at yung iba pang sangkap, takpan natin yung ating mahiwagang kawali. So, silipin natin guys yung ating tinolang manok. Ayan, nagkaroon na siya ng kulay. Pagpasensyahan nyo na at malakas yung ulan. Umulan dito sa amin. Kaya ayan, nakapag-isip ng may sabaw na ulam. Ayan, pahinaan lang natin yung ating apoy para hindi sayang yung ating gas. So, takpan natin ulit yung ating niluto. Balikan natin yan maya-maya. Pagka sa tingin natin ay luto na lahat. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, yung ating sabaw ay color violet. <laughs> Ayan, di ba? Kakaibang tinola. <laughs> Kakaiba talaga yung trip natin sa pagluluto ngayon, mga palalabs. <laughs> Ayan, so i-check lang natin itong ating kamote. Kung luto na ba siya. Ayan, malapit na siyang maluto. So, malapit pa lang. Ayan, narinig niyo yung patak sa ulan. Malakas ang ulan dito sa amin, guys. Kaya kailangan natin ng humigop ng sabaw at ng mainitan yung ating sikmura. At ayan, dumaan naman si Malunggay. Titinda ng pandesal na may malunggay daw. So ayan, ilalagay lang natin yung ating sibuyas dahon. O, diba? Ngayon lang kayo nakakita ng tinolang manok na color violet. And then, tikman natin yung sabaw bago natin i-finalize yung ating tinolang manok. Tamang-tama na yung kanyang lasa. Tamang alat. Sarap humigop ng sabaw. Ayan, tuloy-tuloy lang sa pagpapakulo dahil medyo matigas pa yung ating kamote. Yung ating mais ay ayan, luto na yan.
So, ayan, yung ating mais ay luto na yan. Yung kamote na lang ang hilaw pa. So, lulutuin lang natin yung ating kamote. O, di ba kitang-kita nyo? Violet na violet yung ating sabaw. Nang dahil yan sa kamote na violet. Ayan. Wala lang, trip ko lang talaga na ihalo yung kamote na violet. Titingnan natin kung malasa ba talaga. Pero sa sabaw pa lang guys, is malasa na siya. Masarap, manamis-tamis siya. Ayan. So, pagpasensyahan niyo yung salita ko medyo bungal-bungal. Kasi nga guys, yung aking dila ay aking nakagat at naging singaw. Kaya masakit magsalita. Ayan, antayin lang natin na maluto yung ating kamote na violet. Ayan. Di ba? Violet na violet yung sabaw. Ayan, check natin ulit yung ating kamote. Ayan, luto na siya. So, dahil luto na yung ating kamote at tamang-tama na ang lasa ng ating sabaw, ilagay na natin yung ating Baguio pechay. Ayan. O, di ba, bongga gulay yan. Di ba, bonggang-bongga tayo sa gulay. Ayan. Kailangan natin kumain ng gulay at marami ng virus na pumasok sa Pilipinas. Bawal magkasakit. Hindi pa tayo naka move on sa COVID. Mayroon na namang panibagong sakit na virus na papasok sa Pilipinas. O, di ba? Kaya kailangan gulay-gulay tayo. Gulay-gulay na may sabaw. So, ayan, luto na yung ating ulam for today's video. So, syempre, lipat natin sa ating lagayan para tayo ay makakain na.
So, ayan, ito na yung ating ulam for today's video. Ayan. So, kainan na kami, guys. At syempre, sabay-sabay na kaming kakain para masaya. Ganon. So, tara guys. Kainan na tayo. Maraming salamat, guys, sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye!